Hello, mga kulungoon at mga guni-guni kong friends. So for today's video, ato ang ipagpatuloy ato ang birthday party.
Asa na? Pero ni patong.
<laughs> Nangato lang amo ang madam kay tungod ko wa na mo dakpan ang chicken. So karon sa buhaton na mo dakpan. So i-try na ako og dakop ang chicken syempre as my birthday, as my birthday. So birthday man ako <laughs> karon patang English. So birthday man ako karon, amo ang mga Katipunero girls. So mga kulungon at guni-guni kong friend ang mga mot para makuha gyud mo ang chicken. So tan-aw ninyo kung saan na pagkuha sa chicken. <laughs> So sana pagdakop sa chicken, go, go, go! So ganyan na, ito lang. So hawakan mo yung cellphone kasi nga ako nga ang mag ano, hawakan mo na saglit yung cellphone, o dyan ka lang. Hawakan mo muna, bakla. Kulit naman ni bakla. Hawakan mo muna, o dyan, push mo na, hawakan mo kasi nga kukunin ko yung chicken. O, yan ha. So, birthday ko ngayon, so ako ang gagalaw para makuha ko na talaga yung chicken ha. Muna ka sa akin chicken ha. O, so yan ang Nokia. Pak, dahan-dahan lang natin kasi nga, loka day, lumilipad. So yan na. Ouch! <laughs> So hindi ko na siya nakuha. <laughs> Nagkakaloka, sis. <laughs> Nakakaloka. Hindi ko talaga nakuha. Hindi talaga naman nakuha. Upak, iyan pa, oh, di ba? <laughs> Baklang-bakla naman to. <laughs> Nakakaloka. So, ito, iyan ang aming show ngayon for this video. So, pataka video kay was good pagkakuha ba yet. <laughs> So, ganito lang eksena namin ito. Parang syunga-syunga lang. Kasi ang dami nga raw papipili ano namin dito. Sabi ni mama, magpili daw kami ng ano, yung mga baboy daw, ano ba. So, tinanggihan ko naman kasi ayaw ko nga kumain ng baboy kasi masyado siyang ano eh, parang anay na siya. <laughs> Masyado na siyang matigas. Chair, matigas or hindi na siya malambot. O, yun niya.
May nakuha? Shh. Wala.
So, anong nangyari, nakakaloka, umuwi ang mga baklang luhaan <laughs> nang hindi dala yung manok na binigay ni Madam. <laughs> So, ang eksena namin ngayon, so nakapag-decide na aming mama kasi hindi nga kami nakapagkuha eh. Hindi namin nakuha kasi nga hindi kami marunong, nakakaloka. <laughs> So, ganito ang eksena.
So kawalay nakuha, may nakakuha manok. So unsaon na mo karon may nakuha? Tsaka ng show.
So, ito na nga nangyari, mga kulungon at maguni-guni kong friend. Hindi kami nakakuha ng manok pero meron naman kaming handa. Matutuloy yung birthday. <laughs> So, meron kaming tinatawag na shell at yung mga seafoods.
Birthday mo kasi.
Ay, talaga?
32 years old ka na.
<laughs> Ayop
Kaya, kailangan natin mag-celebrate.
Talaga ba?
Oo, kahit konti lang.
Oh, correct.
Kahit konti lang, at least masaya.
Lalaban pa rin sa life.
Oo.
Lalaban pa rin sa 2023.
Lalaban pa rin.
What you think?
Bunggo.
<laughs>
So ito na nga, kahit hindi kami masyado, kahit hindi marami yung ano namin, handa is, I'm so blessed for and thankful pa rin sa mga kasamahan ko, lalo na sa aming madam na syempre, napaunlakan pa rin tayo ng kahit kaunting handaan, salo-salo, a simple dinner na kasama ko yung mga kulong at maguni-guni kong friend, kahit hindi ako makauwi sa amin sa, ano, sa probinsya, <laughs> sa pamilya ko kasi nga wala naman talaga handa. Pero okay lang, lalaban tayo, laban pa rin. So, tingnan niyo naman, di ba? Oh, hands-on yung aming mama. O, pak, siya ang nagluluto para sa akin kasi nga birthday ko ngayon, hindi daw ako gagalaw. So, ako ngayon ang boss. <laughs> <laughs> Char lang. So ito na nga ang show namin ngayon. Malapit na kami kakain kasi nagugutom na nga kami for today's video. So ito na pak. O hindi kompleto ang birthday. Syempre, pag wala tayong chicken. O, di ba may chicken kami kahit hindi kami nakahuli doon sa pinapahuli ng aming madam. O, meron pa rin kami chicken. So tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy pa rin ang birthday. O, pak. O. At this moment, pakain na kami kasi nagugutom na nga kami eh, for today's video. So waiting lang tayo sa ating mga kasamahan para lantakan na natin ang hapunan. O, di ba? Pak. O, ito yung foods namin ha. Napakasimple pero napakasarap at importante, masaya. At lalong-lalo sa lahat, pag birthday mo, kailangan ang magpapasalamat ka. Pasalamat ka, buang mo ko eh. Pasalamat ka sa may kapal kasi nga healthy ka. So that is for this video. Thank you for watching. Kulungon at guning friend.
Unsa ra pud na?
Gusto ka mo tagay?
Go.
Wala hanggang katapusan. <laughs> Tagay.
Ah, tsaka lang na. Patay na na ay.
Ang mo dunig inom ron ha.
Go!
Pinakakuan, pinakapanaigit.
Yes!
Sige, go na pag kuan ito baso.
Go!
So tuloy-tuloy pa rin ang birthday natin kasi meron tayong emperador, <laughs> Fundador Light. So, dahil tag 7,000 po ni. So, nakaingon ani. Char lang. Thank you so much sa sponsor.